Hi guys, it's me, JDTV again. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated po kayo sa mga bagong video na ginagawa ko kagaya nito at marami pang iba. So ngayong araw na to, pupunta pala tayo sa secret place. Makikita nyo, malalaman nyo kung saan yan. So ngayon ito, nagpe-prepare tayo. Bigay tayo ng isang idea. O sabihin dalawa, tatlo. Hindi sa Palawan, hindi sa Puerto Princesa City, alis tayo. Magta-travel po tayo guys. So yun. Papakita ko na lang sa inyo kung saan ito. For sure matutuwa kayo sa gagawin kong video na to. Sana mag-enjoy tayo, mag-enjoy din kayo sa pupuntahan ko. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sabi ko kanina mag-subscribe na po kayo. Huwag na pa ulit-ulit. <laughs> Charot! So yun nga guys, hindi natin kasama si Gerald. Magta-travel tayo na hindi kasama si Gerald. Busy kasi siya sa trabaho kaya hindi na rin natin masyadong kinukulit. Pero kung may time siya, sama lang siya, walang problema. Tropa natin yan, tropa pips natin yan, kasama natin sa vlog eh. So yun, <clears throat> ito yun, nag-prepare na tayo. Patamad-tamad muna tayo, higa-higa. Higa tayo sa higaan. So ito yung mga gamit ko. Bag. Damit. Uy. Shout out FCP Fighting Club Philippines. Resort yan dito sa Palawan. Sa mga gusto po mag-avail dyan, meron po tayong code. Oo. Gamitin niyo lang po yung code ko. So, yun. Nag-promote pa tayo. Ay, anong oras na? Madaling araw yung biyahe ko. So, matutulog pa tayo. Kailangan pa natin magpahinga. Kasi, galing tayo sa sakit. Tinitiis natin. Kahit may sakit tayo, tatrabaho tayo. Kaya, dala nga na may problema pa ako. At the same time, sana wag niyo ako i-judge. <laughs> Gumala ako kahit may sakit pa yung anak ko sa hospital. Bilhin kasi ito yung ticket nakaraan pa. Matagal na. So, yung promo, eh, sayang din kung hindi natin i-avail, di ba? At ang araw lang naman, babalik din tayo. Eh, may mag-aalaga naman sa baby ko. Ate ko. Yung ate ko nandoon, di ba? So, yung boyfriend doon din. Sila nag-aasikaso sa anak ko. So, enjoy lang natin yung travel na to. So, kita-kits sa airport. Matutulog na ako para makapagpahinga. At the same time, may lakas pa nagbiyahe. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated po kayo sa mga bagong video na ginagawa ko kagaya nito at marami pang iba. So, dito ko muna tatapusin. Then, in 3, 2, 1, punta na tayo sa airport.
So yun guys, dito na tayo sa airport. Puerto Princesa Airport. Maya maya. Yung checking, yung sa loob hindi pa nag-open. Maya maya pa konti. Pa tayo nag-breakfast doon tayo maya magkain sa loob. Wait, wait. Yun guys, napasok na tayo dito sa loob. Wala pang bukas na kainan. So, mahigpit ngayon. Pati yung sapatos, tsinelas, ini-scan na. Chine-check na rin. Pero, for safety purposes din naman yun, kaya okay lang. Anong magandang gawin? Kumain. Ayun, i-open sa taas ang Saburamos. Ito. Kain tayo dun. So, nung oras pa lang din, siguro kita-kita na tayo. Dami kong dala, oh. Bigat. So, kita-kita na lang tayo sa Manila siguro. Kain muna ako, gutom na gutom na eh. Nakakagutom pag sa airport. So, kita-kita kayo sa Manila in 3, 2, 1. Bye-bye! Guys, bow na tayo sa Manila. So, kuha natin gamit. Then, go na tayo sa labas. Go sa labas. Punta tayo sa pupuntahan natin. Kita-kits kung saan man yun. <laughs> Pero syempre, tama na tayo sa tayo masakyan. Grab tayo.
Okay. Tapos na. Sige. So yun guys, dito pala tayo sasakay. Sana mahulaan nyo agad <laughs> kung saan tayo papunta. So, yan. So yun guys, finally nakasakay na tayo ng bus. So, ito yung Partas. Tungo sa ating destinasyon. So, maya maya doon na tayo. Tutulog. Medyo mahaba yung biyahe kaya hindi tayo masyado makapag-video. Highlights lang sa mga daan-daan. At the same time, <clears throat> magpo-full video na lang tayo pag doon na tayo sa spot o sa area na pupuntahan natin sa place, sa secret place. So, tara, tulog muna tayo in 3, 2, 1, doon na tayo sa place or mga view-view na lang.
I think about leaving sometimes.
Where would you go?
Anywhere. Just not here.
Red, red, red.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things.
So yun guys, good morning, good morning, good morning. Second day natin dito sa La Union. So, ayun na nga. Medyo hindi na tayo nakapag-video na nakapag-video. Nakapag-video tayo pero hindi matagal kagabi. Kasi kung matulog na ako nung oras, no. Happy naman. Ayos yung mga bar kahit paano. May mga inan lang talagang hindi ako natuwa. Charot. <laughs> Yan, so second day natin dito sa La Union. Baba tayo. Dito pala ako nagstay sa Acacia Surf Hostel ba yan? Ano yan? Oh, Acacia Surf Hostel. Diba? LU. LU, LU. LU, second day natin dito. Dito kami sa taas.
Nag-rent tayo ng ano dito, motor na lang. Nag-rent tayo ng motor dito sa Elyu. Para kahit paano may magamit tayo. Alam mo yung discarding ano, discarding Palawenyo pa rin. Na alin ka, parang sa bilis ka makapunta. At the same time, parang kahit walang, hindi ka nagmamadali parati. Parang, go ka lang kung kailan mo gusto. Kung ayaw mo na, hindi, walang problema. Ito pala kaya tulugan ko dito, yung stayan ko. Bali yung room dito is container siya. Oh, container yan. Yun. So, ang ganda dito sa Elyu. Ngayong umaga naman na to, destination natin is yung falls dito. Maganda dun, sabi nila. Tsaka nakita ko rin sa ano, picture, video. Maganda talaga dun. Ganda ng falls, yung paaba. Sa atin kasi sa amin, sa Puerto, yung falls doon is paakyat, paangat. Dito, yung falls nila dito paaba. Eh, alam niyo naman, boy, ano tayo, boy gala, dagat, beach, diba? So, matutuwa talaga tayo doon. <clears throat> Ito ba tayo nagstay, oh? Pakita ko sa inyo. So, biyahe na tayo pa ano, pa falls. Pakita ko na lang sa inyo yung highlights ng video. Pumunta doon sa mga destination destination lang. So, kita-kitsa lang tayo sa falls, guys. Kasi magmumotor tayo, bawal mag motor habang nag-video-video, alanganin. So, kita-kitsa lang sa falls. Yun guys, nakarating na tayo sa San Gabriel. Parang ito ata isa to sa mga part na matataas na dito. Pero hindi ko pa sure kung may mataas pa doon. Pero feeling ko, ito na yung pinakamataas eh. Kasi wala na lang nakikita mas bundok doon. Ay, possible na meron pa doon mas mataas. Pero dito na tayo nag-spot kasi medyo okay naman sa mento. Pag po kayo ito, thank you po kung gusto naman ito meron dito. Salamat sa buhay nyo.
Gago.
Ayun, ang ganda dito. Ang ganda guys. Ayun, ang taas-taas na pala natin. Ayun, isip ko ay, paano yung pababa? <laughs> Nakakatakot. First time ko yung ganito eh. Yung bakit na parang ganun, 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 ganun. So isip ko, paano pababa ko na to ah? Alam mo, hindi ako mahilig sa matataas pero andito ako ngayon. <laughs> Patay tayo nito. Oh, tingnan nyo guys, yung ganda.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the
Tour guide kasi hindi pwedeng bumaba. Pag bumaba ka, paakyatin ka rin kung walang receipt tsaka hindi ka pa nakapag-register. So kailangan makapag-register. Bababa pa sana ako pero sabi ng ano ko, kasama ko, wag na kasi dala ng malayo. Pangalawa is pwede naman ata yung tour guide namin yung mag-fill up para sa amin sa pagpunta sa falls. So wait lang namin siya dito sa mataas na area. Antayin natin. Mamaya dito na rin din, baba na tayo sa falls. So pakita ko lang sa inyo yung view. Napakaganda dito. Yun. Diba? Ang taas natin na area dito. Kapag umakyat ka ng bundok or nagbumotor ka kasi sabi nag-hiking, parang pag masakit yung tenga mo, lalo ka lang laway, nawawala siya. Yan. Ganda. Overlooking talaga dito ang laban. No? Sheesh. So magkape-kape muna tayo. Kape, kape, kape. Yun guys, kape muna tayo guys. Dito naman sa part na to, ma-okay yung mga tao, mababait kahit paano da. Ito ako. So, magkita-kita lang tayo sa falls in 3, 2, 1. Hindi tayo nakapunta ng municipality ng San Gabriel para sa pag-akyat sa pagpunta sa may falls. So, binigyan tayo ng travel waiver para pirmahan. Then babalik ni Kuya doon. Si Kuya, ang nga pala kasama natin.
Si Kuya.
So, yun. Ito guys yung resibo, receipt para sa <clears throat> pagbaba doon. So, G. So yun guys, dito na tayo sa <clears throat> Tangadan Falls. Malayo pa naman. Pero sabi sa amin ni Kuya, is stop na daw magmotor, banda doon. At the same time, lalakarin na lang. Mga ilang minutes kuya lakaran kuya? 10 minutes na lakaran. Pero kaya natin yan. Nga pala, guys, nakita ko dito, may pwede maglibing dito sa kanila. Di ba? Diyan na nililibing pag malapit sa kanila, mamahal sa buhay. Pa. Yan.
Di ba mas madulas pag nakapaa?
Mas maganda man, okay naman po, hindi natin madulas.
Okay na to?
Hindi na ako aalis. Grabe.
Ba't may sugat yung legs mo?
So yun guys, ito yung tan. Napaka...
Dati kasi mga sir, hindi pa ganito yung daanan. Maputik po siya, madulas.
Ay!
Mas magandang naaayos ng ganito.
Oo. Mas delikado pala noon guys.
Ma'am, dito medyo madulas po.
Madulas dito. Yeah. So yun guys, may mga mini falls dito. Sa gilid-gilid yun, oh. Mini falls. <clears throat> Patag na. Yan guys, so mini falls. Mini falls lang daw yan.
Yan po sa baba. Po, sir.
Ah, doon na sa baba din. So guys, yung falls na yan, nakikita nyo. Yung mini falls na yan, dyan lang din daw yung falls na malaki. Pero yun guys, yung ano, basa. Kaya medyo ingat-ingat tayo dito.
Maybe sa 2025, sir, malapit na yung daanan.
May daanan talaga.
May talagang ginagawang daanan sa baba.
Oo.
Natakot ako para kay ate.
5 minutes walk yung gagawin nila.
Ah, masalapit.
Tapos hindi na po ganito pa paakyat. Talagang patag.
Patag-patag na siya. Ayun, mas maganda.
Natakot ako para kay ate pag ganun yung ano niya.
Oo.
Ma'am, ang makuan lang sir, mabagal sa paggawa sa ginagawa nila sa baba yung tulay kasi mahaba-haba yung
Mm. <clears throat> Guys. Pero may hawak ka naman, kaya okay lang.
Pero maganda to sir, sa mga hindi po masyadong nag-exercise, pwede pumunta dito sa falls para magiging 26 na waistline.
<laughs> 26 na waistline, kay ganito yung daanan.
Pagbalik po, magiging 26 na waistline. <laughs>
Woo! Guys, kami pawis natin. Dito tayo sa taas ng falls. Sabi ni Kuya, opo, <laughs> pwede daw po doon maligo. May dinadaanan lang.
Pero kantilado dyan.
Katilado daw po doon.
Malalim yan.
Oo.
Yan, hanggang dyan malalim.
Pero may naliligo daw dito. So yan, hindi daw nire-recommend sabi natin, pero may naliligo na ilan. Pero ngayon, siyempre, pili natin dito sa baba. Sabi nila, yan o. Woo! Ganda. Yung falls dito, napakalapad. So, punta muna tayo doon sa baba. G.
Ah. Ingat talaga dito pag nandito ka, ingat-ingat lang. Suot ko muna yung bag, guys. Ah. Ganda dito. Tara. Ito, pababa na naman. Pagod. Nagkawisan tayo, guys. Finally! Dito na tayo. Narinig nyo ba? Huh! Ang ganda. Ang falls nito. Panalo. Napakalakas. Pahaba. Ayun guys. Nakikita nyo. Woo! Ang ganda. Shoutout nga pala FCP, Fighting Club Philippines. Picture tayo kay Kuya. Kuya, tour guide namin. Paalam mo, Kuya?
Marshall Colas.
Kuya Marshall, kuhain ko yung number niya. Nilagay ko dito sa mga pupunta ng La Union. Pwede niyo po siyang gawing tour guide. So, di ba? G. Ang daming alam ni Kuya dito ng mga pasyalan. So, pa-picture tayo kay Kuya.